So nag-deliberate na po ang ating National Police Commission en banc noong pong Sabado. Opo, Sabado po kami nag-en banc. Uh, inuubos po natin ang kaso ngayon sa NAPOLCOM. At uh, we unanimously uh, decided na all those involved in this Caloocan incident will be dismissed from the police service. Watching you and we will stop you. That is also why we are showing this, na mabilis po ang hustisya sa NAPOLCOM. Let this day be not construed as an act against the policemen. Ah, hindi po. Ito pong paglilinis po natin na ito ay nakakatulong po sa ating kapulisan. Hindi po natin kaaway ang ating kapulisan. In fact, alam naman ho ng lahat, parehong magulang ko po ay dating pulis. Pero kailangan po natin talaga tanggalin sa pagpupulis ang mga walanghiyang pulis.